Good morning mga guys. Iba-vlog natin kung bakit hilaw yung pagwe-weld, no, ng dalawang bakal. No, tulad nito. Bakit hilaw? Nakikita ninyo? Ang nangyari guys, mukhang pinatong dito at ni-weld ng ganyan. So which is hindi maganda ang naging resulta. At almost mga 2 months lang, 3 months lang, tanggal agad. Ayan, hilaw yun. Ngayon, ang maganda paraan sa pagwi-weld dito ay dapat sana iangat ng konti. Tapos i-weld yan sa palibot, no? Magkaroon ng pagtutunaw. Tutunawin yan, yan. Tapos magkukunik yan dito. Kukunik. So pag ang nangyari ay kinunik mo, pinatong mo yan at saka palibot i-weld mo, sigurado ako hindi tatagal. So yun guys, no, ang kadalasan ang naging experience natin pag ganyan eh hilaw, hilaw yung pag-weld niya. Isa pa, another one, kasi nagpagawa ako. Ito pa, oh. Yan. Ganito din ang naging dahilan, hilaw yung pag-weld. So mahulog na siya. Galing na lang natin. Okay. So parang pinatong lang sa dito. Pinatong lang sa yan dyan, no? So hindi maganda. So dapat merong pagkahiwalay ng konti. Pagkahiwalay ng konti, yung ganyan. Tapos tutunawin yan sa palibot. Hindi maganda resulta ng pag-welding yung patong tapos palibot ay i-weld. So ganyan. Yung mga technique. Mga technique guys. Okay? So yung vlog natin today, na sa ganun ay makapagbigay tayo ng mga magandang tips, no? Especially doon sa mga baguhan sa pagwe-welding. Okay? Magandang umaga. Thank you for watching.